donut. Ay, lumalabas yung tissue, no? Eh? Okay. Oh, so. Bali, ilang piraso yan natin? Ha? Pentes, isang daan? Ito yun. Nandag yung gatas kaya? gatas oh. Yan lang pala, low heat lang yan eh, note. Low heat lang. Lakas. Ayun no? o, no? yung gatas. Oh. Ay gatas yung ano, oh. kiss. yun? May inang may lang apoy niya, no, te? Wala Sana yan tayo, may pesos to. No? Mabayad ko ah. Oh. May ema flavor ba? Wala. 7 pesos yun, eh, no? Masarap. Kompleto so, na ba yun sa akin, teh? Atas te, <silence> Ane atasnya atas tadi kata ini enggak Aning ke teh? Bear brand bed. Angkor. Hah? Di ne? atas nih. Selpot itu yang Outtake. Mm -hmm. Kaya sa'yo yung kalamaris ko, kuya? Mamaya po yun. Mamaya pa yung bendy ko. Kalamaris naman tayo.